Ang tanong, bakit nga ba ako andito sa KDR Adventure Camp? Hindi ko rin alam pero
Pupunta tayo dito kung pwede kayo, ha?
ayun.
Don't worry, may allowance.
Oh yes!
At dahil na-invite tayo ni Sir Alfred WaterMax dito sa Manibela Challenge, kaya andito tayo ngayon sa may Orani, Bataan. Siyempre para mag-cover ng launching ng Manibela Challenge. If interested ka na mag-join, visit mo ang Manibela page. Ito ay isang ride for charity, of course, kung saan pwede kang manalo ng 2 million pesos. At syempre pwede mong i-share sa charity na iyong mapipili. Dito, hindi lang basta charity ride, pwede ring ma-enhance at ma-develop ang iyong skills sa mga obstacle na pwede nating makaharap sa lansangan habang tayo ay nagra-rides. Muli, kasama ko si Lenti ni Dada at si Kapogs Moto at syempre si Boss Gio ng All About Wheels.
Idol, pa-autograph. Pa-autograph naman.
Ballpen ka ba?
Dami ang camera nyo ah. Dami ang camera oh. Uy, artista oh. Artista spotted. <laughs> Kapog.
PA lang ako nito.
Alright.
Personal alalay.
Let us all call on our BMPI UNTV General Manager, Mr. Jay Eusebio.
Magandang magandang umaga po mga kasama sa mga galing pa sa kung saan saan ay welcome po kayo dito sa KD Rock o KDR Adventure Camp. Sa mga motovloggers po natin na nandito, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon upang ma-introduce namin dito yung tinatawag naming Manibela Challenge. Doon sa mga nakakita na doon sa course natin, doon po sa bandang kaliwa lang natin dito, yan po yung course ng ating Manibela Challenge. Yan po ay design at built ng no other than Kuya Daniel Razon, who's also a bike enthusiast. Siya po ang nag-design yan at nung amin pong dinidesign itong course, we wanted talaga sana na magkaroon ng challenge dito. And this is the very first that we will do the Manibela Challenge. Ang sabi po namin, at makikita nyo dun sa video, ito po ay may kabuuang 33 obstacle. So yung 33 obstacles that you will later on perhaps experience ay nagre-represent po ito ng mga Unexpected terrain kung tayo ay nagbabike o nagra-ride. Kaya po minagaling namin na imimik yan dito sa small course upang po na matest natin yung ating skills. Hindi lang matest yung skills, kundi pati na rin po yung ating practice kung sakasakali mang ma-encounter natin to sa ating mga rides. At ito pong Manibela Challenge, we wanted this to be an annual event. At ito po yung kauna-unahan, kaya po kami mahigpit na nag-iimbita sa inyo, mga motovlogger, kung pwede po sana na i-share, i-like, at ipakalat po yung aming Manibela Challenge. Mamaya po may mag-e-explain ng mga eksperto kung ano yung makikita nyo dyan sa ating course. Pati na rin yung tungkol dito sa ano ba yung pwede nating makamit kung sakasakali tayo magjo-join, paano tayo magjo-join. Yan po ay ipapaliwanag sa inyo ng mga kasama natin mamaya. For the meantime po mga kasama, we wanted to welcome you here in KDR Adventure Camp. At sana po mamaya sa mga motovloggers natin, matry nyo yung aming course. At hiling lang po namin sana sa inyo sa kahuli-hulihan ay makasama namin kayo dito sa paggawa nitong Manibela Challenge. At ito pong Manibela Challenge ay hindi lamang po obstacle course, kundi ito po ay also magkakamit o maggagawad kami ng mga charity. Mamaya po i-explain ko ano yung mga premyo at ano po yung mapupunta doon sa charity. Kaya po ang tawag namin dito, hindi lang challenge, kundi kasama na rin po ang charity. Magkakaroon po tayo ng oportunidad na kung saan yung mga beneficiaries na pipiliin ng mga teams ay maaari magkamit ng mga premyo natin para sila po ang mabiyayaan. Kaya po ito ay one of a kind at sana po makasama namin kayo dito. Maraming maraming salamat po.
A big round of applause to Mr. J. Eusebio, ang General Manager ng BMPI UNTV.
Okay. Need daw namin mag try ng obstacle dahil hindi raw bibigyan pang gas pag hindi nag-try, sabi ni Boss Alex. So pinapagamit niya ako ng big bike. Mahirap na, baka ma-damage ko. Kaya yung Ntorq ko na lang gagamitin ko. Kaya yan. Let's do it.
Basic!
Di sumayad makina mo?
Ha?
Di sumayad?
So yun.
Boss Alex!
Natapos natin yung ano.
Tapos namin.
Yung obstacle. <laughs>
At syempre sinubukan din ni Moto Ilocano ang aking malupit na Ntorq 125.
Naka-helmet ha.
Enjoy na enjoy siya sa obstacle dito sa Manibela Challenge.
Okay, kasama ko si Boss Alex Go, isa sa mga malulupit na tumapos ng Manibela Challenge. Boss Alex Go, yan!
Wala, naligaw ako.
Yeah.
Naligaw ka, sir. Yun ang nagpatagal sa'yo. Pero nakita ko lahat ng obstacle, basic na basic sa'yo.
Agad. Mabilis.
Ano masasabi nyo?
To the next one.
Basic.
Solid.
Basic, basic.
Basic, yan.
Basic kay boss.
Boss Alex pa eh.
<laughs> Pwede isa pa?
<laughs> Sir,
Yung ADB niya, ADB ni
Uulit yan, uulit.
try niya.
Kapoks, gamitin ko. Oh.
Oo, it's your turn na. Ano, accept the challenge ba?
Sunod-sunod. Sunod-sunod na ba tayo?
Pwede, pwede.
O gusto mo paggamit mo kay Boss Alex Go?
Paggamit na. Mo sa amin lahat.
Pwede, pwede.
Boss Alex Go ha. You're the best.
Ubusin namin yung gas.
Yan.
All tank yan.
Oh, sino bang next sa inyo?
Ducati, gagamitin niya.
Ikaw.
Try lang mamaya.
Ikaw.
Tatry tayo, tatry.
Ano sa'yo?
Motor ni boss.
Ayan.
CRF.
Pwede ba yung motor ni boss?
CRF.
So yan. So abangan natin yung mga tropa natin na nag-accept ng Manibela Challenge.
Pwede ba yan?
Right. Pero na po. Pero kung gusto niyo dalawahin, pwede ba? Sir, thank you ah.
Thank you, sir.
Ito po eh, mga gift pack para sa mga vlogger, no? Okay, thank you po. Ay, mukhang masaya to si Lente ah. Hello, ma'am. Right. Ingat, ingat, Babs. Ingat. Ang ganda ng motor, oh. Ingat. Bye. Ingat. Ingat, boss. Mga tropa natin, oh. Mga big bike. Kailan kaya magkakameron niya si Motolex? Alright. At syempre, dito nagtatapos ang napakagandang kabanata ng aming pagpunta dito sa Adventure Camp para sa Manibela Challenge. Siyempre, pauwi na kami. Still rough road. So, it's time to say goodbye, KDR Adventure Camp. See you soon. Alright.
Sir, hello, bye-bye. So, tayo dalawang gate. Pagbubuksan tayo, pagbubuksan. Nasa labas na ba kayo? Uy, pinagbuksan ng gate. Sosyal. <laughs> Hindi, ako na lang to. Nauna na siguro. Sir, bye-bye. Thank you. Ay, oo, dalawa kami na. Si Lente nasa likod ko. Time check, anong oras?
4:39.
4:39. Kasama ko si Kapogs Moto at si Lente ni Dada.
Hi, what's up?
Siyempre, Team Dekalidad Clothing yan.
Sana po kami sa Guiguinto, Bulacan.
So, ano lang tayo? Buko. Buko. So, pauwi na. Alright, that's it. Salamat.